Yan, at ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang aming pagkain ngayong tanghalian. May kanin, basmati, yan, macaroni. Kumuha ako ng konti at ang pinaka-sauce na inilagay ko, yung pinakagulay nila, yung garbanzos. Yan, masarap yan. Inihalo ko doon sa macaroni para maging basa dahil yung macaroni ay masyadong dry. Tapos, kumuha ako ng ano dyan, ng isang gayat na manok. Meron chicken curry. Kumuha lang ako ng isa dyan. Tagal ko ngang pumili eh. Napili ako ng medyo pakpak yung buto-buto pero wala naman ako makita kaya kumuha na lang ako ng isa. Yan ang kagandahan sa hotel. Kaya ang hotel ang aking piniling pagtrabahuhan kasi free lahat. Free kami sa bahay, free kami sa pagkain. Dahil kung babayad tayo sa kaunting sweldo natin, walang matitira. Ang kagandahan dito, kapag nagtatrabaho ka sa hotel, ay free. Wala kang iisiping bayarin. Tapos kumuha ako niyan, oh. Yan ay mulukiya. Kung sa Pilipinas sa atin ay yung saluyot o pasaw. Pero ginagrinder nila yan. At tapos kumuha din ako ng gulay na yang kung sa atin ay pakbet. Pero iba ang luto nila. Mas kinuha ko yung mas maraming kalabasa. Ayan, yan ang aking pagkain. Hindi ako nag-rice. At tayo naman ay pupunta sa mga salad. May tatlong klase ngayon ng salad. Yan yung lahok-lahok na sibuyas, kamatis, uh, pipino, tapos merong lettuce. Meron ding cucumber na puro kung talagang gusto ninyo yung purong cucumber. Tapos meron yan yung ano, yung anong tawag dyan? Yung violet na repolyo na nilagyan ng raisins at saka mayonnaise. At meron tayong fresh fruits na lahok-lahok. Kumuha ako ng apat na gayat ng pineapple, yung pinya, dalawang gayat din ng yung pakwan, at saka yung water, yung sweet melon. Yan ang kinuha kong prutas. Sabi nga nung manager ko, mas mapalad kami dahil free ang aming pagkain. Hindi naman tayo makakapagluto sa atin ng ganyang iba't ibang klase. So, thank you for watching. At ito nga, kakain na kami. Yan yung kasalo ko, yung katrabaho ko, cleaner namin, taga Ghana. Oh. Let's eat and thank you so much for watching. Palagi niyo pong suportahan ang aking mga video. God bless us.